Matapos ang matagal na pagtatago sa ating mga otoridad, tuluyan nang nahuli ang itinuturing utak sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ito'y habang naggo-golf pa ang dating kongresista sa Timor Leste. Si Luisa Erispe sa sentro ng balita.
Higit isang taon mula nang mapatay si Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong March 4, 2023, tapos na ang pagtatago sa mga otoridad ng itinuturong mastermind sa kaso na si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Kinumpirma na kasi ng Department of Justice kagabi na bandang alas 4 ng hapon kahapon nahuli na si Teves. Sabi ng DOJ, hindi sa Pilipinas, kundi sa Timor Leste nahuli si Teves. Namataan kasi si Teves na naggo-golf sa lungsod ng Dili at kaagad siyang inaresto ng East Timorese Police. Sa pinost na litrato ni Mayor Janice Degamo, biyuda ni Governor Degamo, kita na napapalibutan si Teves ng mga pulis. Sabi naman ng biyuda ng dating gobernador, abot langit ang pagdiriwang nila sa probinsya sa pagkakahuli kay Teves.
Actually, kagabi po, nagtawagan kami. In fact, there was one of yung mga kasama naming namatayan din who offered a ship. It is something that gives us a ray of hope na talagang mabibigyan ng hustisya. Him being captured, more will come out. No, I am really positive on that.
May panawagan naman si Degamo sa mga otoridad ngayong nahuli na si Teves. Sana anya, mapabilis din ang pagpapauwi sa Pilipinas sa dating kongresista.
The next step is something that we will still entrust to our leaders in the government to facilitate and do what is right para talaga mapapanagot natin si Arnie. So sana po mauwi siya sa Pilipinas at litisin po siya dito at mapapanagot siya sa mga ginawa sa mga mahal na buhay.
Sa pahayag naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sinabi niya na ang pagkakaaresto ni Teves ay patunay na makapangyarihan ng international cooperation para makamit ang hustisya, lalo na't nagtulong-tulong ang International Criminal Police Organization o Interpol, National Central Bureau at Timorese Police dito. Giit pa niya, sana magsilbi itong mensahe sa lahat na walang sinumang terorista na makakaligtas sa batas at hustisya. Matatandaan na noong August 2023 nang ideklara si Teves sa terorista ng Anti-Terrorism Council. Nito namang Pebrero, naglabas na ng red notice ang Interpol laban sa kanya. Sinubukang humingi ng asylum ni Teves sa Timor-Leste pero paulit-ulit na nakikipag-ugnayan ang DOJ sa mga otoridad sa Timor-Leste na si Teves ay isa ng terorista at humaharap sa mga kasong murder, frustrated murder at attempted murder. Hindi lang sa Degamo case, kundi pati sa kaso ng pagkamatay ng tatlong iba pa sa Negros Oriental noong 2019, kaya't hindi na pagdesisyonan ng Ministry ng Timor-Leste ang hiling ng dating kongresista.
Sa ngayon, si Teves ay nasa kustodiya na ng Timorese Police at nakikipag-ugnayan naman ang NCB Dili sa NCB Manila at Embahada ng Pilipinas sa Dili para sa pagpapauwi kay Teves. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.